Good morning guys. Bagong vlog. Bumili nga pala tayo guys ng antipara o goggles. Goggles sa Lazada. Ito, yung ganito guys oh. Binili natin to sa Lazada. Nasa 130 yata ito. Hindi ako nagkakamali. Yan. Ito guys ay binili ko dahil pag nagpi-fishing tayo guys, hindi maiwasan yung sabit. Tapos pag sabit, eh, hindi maalis, sayang naman yung lure. Kaya ang gagawin natin, sisisidin natin gamit ito. Kasi mahirap sa akin sumisid ng yun sa dagat, sakit sa mata. Kaya ito yung naisip ko. Ito guys ay nagamit ko na ng ilang beses. Ang pinakang pinoproblema ko lang dito, wala naman siyang leak, goods naman siya. Ganda. Ang pinoproblema ko lang guys dito ay itong strap niya. Ito. Parang ordinaryong interior lang to guys ng ano, yung sa ating mga sasakyan, sa bike. Yan. Ito naman ay magagamit, pero gagawa natin to guys ng paraan. I-improvise natin to. Aalisin natin to, papalitan natin ng iba. May naisip ako maganda. Kaya tingnan nyo guys yung ating improvise. Gagawa tayo ng improvise nito guys. Let's go! Guys, ito nga yung ating ginawa kanina. Inikot-ikot natin yung mga nylon, number 250. Yan, dyan sa stainless shop. Ikot-ikot lang natin guys. Tapos initin sa kalan para maghulma, para maging spring. Katulad ng spring. Ayan guys. Nakailang ulit tayo dyan na pagpapainit para hindi siya bumalik kasi nagkakaroon ng resistance yung ano, yung nylon. Ito na nga guys yung ating finished product. Much better kaysa sa rubber finished product. Mas much better to kaysa dun sa kanina. Fish on!